Kara! Kara, Kara!
Ano, ano ba?
Please, bigyan mo ako ng chance. Hindi na kita lolokohin ulit.
Tigilan mo na ako! Tigilan mo na ako!
Kara, sandali! Kara, sandali!
Sana muna yung number niya. Mamaya.
Hindi na niya ako matatanggap. Kara!
Lola, kailangan mauna tayong makahanap kay Kara. Oo, oo.
Kung maghiwa-hiwalay na lang po kaya tayo para mas mabilis natin mahanap si Kara. Kagabi pa siya nawawala eh.
Mabuti pa, di ba?
Baka gusto niyo pong sugurin natin si Sir Carl. Sigurado ako siya yung dumukot kay Kara eh.
Alam mo, kuya, sige, ganito ha. Gagawin natin yan kapag hindi natin siya nakita dito. Okay?
Bahala ka na.
Harap ka dyan.
Oh, Kara, saan ka ba galing?
Uy. Ah, kakarating ko lang.
Ah, ganun ba? Kasi kagabi ka pa namin hinahanap eh. Nakita ko rin na magkasama kayo ni Sir Carl kagabi. Ano ba kasing ginawa niya sa'yo? Tsaka yung suot mo ba't ganyan na?